Sa tuwing malakas ang ulan sa Masantol, Pampanga, hindi maiwasang mangamba ni Nanay Bilina. Madalas kasi kung abutin sila ng gatuhod na baha.
Nananahi po ako ngayon po, hindi po ako nakakapanahi pag po ano, kasi po lubog po yung makina.
Ang taunang problema sa baha, nais nang tuldukan ng Administrasyong Marcos Junior Ito'y sa pagbubukas ng pitong bilyong pisong halaga na Flood Control Project o ang Integrated Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Project Stage one sa Masantol, Pampanga. Dahil dito, ang nooy baha na higit sa dalawang buwan bago humupa, magiging dalawang linggo na lamang. Makakatulong dito ang pagpapalawak pa ng Third River Flood Control Project at iba pang ilog sa probinsya.
We are very optimistic that this will redound to improving the people's lives by enhancing the disaster resilience of all our communities.
Nagbigay rin ng mandato ang Pangulo sa Department of Public Works and Highway o D P W H na dapat matapos sa itinakdang panahon ang pagtatayo naman ng Phase two.
These improvements are essential for reducing flood risk in areas susceptible to tidal backflows and effects of climate change.
I have the assurance, as we were looking at uh, the floodgates and uh, uh, the technical, uh, uh, the technical explanation of what uh, this is, uh, the uh, ambassador assures me that the planning and the technical examination for stage two has already begun. Maraming maraming salamat po.
Ang I D R R C C A Phase one ay naisakatuparan din sa tulong ng technical assistance na hatid ng bansang Korea. Nanawagan naman ang Pangulo sa publiko at lokal na opisyal ng gobyerno na magtulungan upang matutukan ang problema sa baha ng bansa. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.